Ang sinabi po nila is,
Teka, recorded as completed.
Yes, Mr.
Yeah, okay.
Chair. Ang sinabi po nila na deemed non-existent or cannot be located is 489,
So, ito yung ghost.
Mr. Chairman.
Ghost yan. Cannot be located. Ghost.
Yes, Mr. Chair.
So yun ang ratio. Anyway, pakisubmit na lang ano, sa ang report.
Yes, Mr. Chair.
Kasi magkakaroon tayo ng basis eh. Kasi nandito lahat yung <clears throat> listahan <coughs> ng mga implementing offices.
We will be submitting, Mr. Chairman.
Senator Risa, you're recognized.
Salamat, Mr. Chair. Itutuloy ko po yung pagtatanong sa Region 7, DENR, particularly din sa EMB. Baka hindi na kay yung tinanong ko kanina na si Ms. Abrera kasi parang dun sa pagbanggit din, pagtanong ni Senator Erwin kanina, mas forthcoming yata si Deputy Executive Director Salac. Kanina kasi tinatanong ko po, sino ba yung nagbulag-bulagan para mag-grant ng ECC itong The Rise at Monteraza sa Barangay Guadalupe, Cebu City. Ang sagot lang kanina ni Ms. Abrera ay di ko masasagot. Pero meron na palang ginawang pag-aaral ang DENR Region 7 and nasimulan ng ibahagi ni Mr. Salac sa atin, Mr. Chair. Kapansin-pansin yung binanggit po nila na may EGA or EGA, and Engineering Geohazard Assessment, na lumabas na, tama ba, kulang. Sabi din nila sa Environmental Compliance Certificate, akala permit na yon, pero actually may compliance, including dapat may pollution control officer, and may umiiral palang Presidential Decree 1998 dating back to 1985 na unfortunately nakakashock malaman pinapayagan na yung mga lupaing lampas sa 18-degree slope sa Benguet at pati sa Cebu ay hindi exempted sa ganitong klaseng mga real estate development. I would not concede na ang kaya lang gawin ngayon ng DENR ay maging stricto dahil hindi na natin ma-prevent yan. That is open to remedial legislation, bunga nitong investigasyon. So, Deputy ED Salac, balikan ko po yung tanong na hindi nasagot kanina. Sino ba yung nagbulag-bulagan sa DENR EMB para nabigyan ng ECC ang isang The Rise at Monteraza?
Thank you, Mr. Chair, Your Honor. Gusto ko pong ikwento lang na yung project po kasi ng Monterrazas de Cebu started in 2006. Nabigyan po ng ECC noong 2007.
Okay.
Then nagkaroon po sila ng request for amendment sometime 2022. Kasi po naisama na yung The Rise at Monterrazas. That means ito po yung 20 level residential tower. So hindi po yun covered ng original. Kaya po nabigyan ng another ECC sometime 2024 po yung date. So as to who are the officials who signed it, nasa record naman po yung
Pwede niyo po bang i-make of record dito din sa Blue Ribbon? Sino yung mga nag-approve noong 2007 at sino din nagbigay ng amended ECC noong 2024?
Ano? Yes, Your Honor. Anyway, nasa document naman po. The one who signed the 2007 ECC is Alan Arangues.
Alan Arangues.
And, opo, yung 2024 po ay si Director Abrera po.
Then, si Ma'am mismo, Director Abrera.
Si Ma'am po. Opo, yung 2024 po.
Okay. So, nung unang inaprubahan o ginrant yung 2007 ni Mr. Arangues, ano ba yung hugis ng development na yan?
Opo.
Originally, ano lamang siya bago yung mid-rise or high-rise na development eventually?
Your Honor, with due respect, can I request po Ma'am Abrera kasi she's from EMB. She has more or less a background.
Ah, kayo po ay DENR, hindi specifically EMB.
It's DENR po. Apa, apa, apa. Okay lang po.
O sige po, I hope Ms.
Sige.
Abrera will be more forthcoming this round, Mr. Chair. So ma'am, ano ba yung original na specs ng Monterrazas nung unang binigyan ng ECC nung 2007?
Yes, Your Honor. Based on records, lots for sale lang siya. So, individual houses po.
Individual houses lamang.
Yes. Oo.
Okay, yun po yung inapprove ni Mr. Arangues at that time.
Oo. Pero 140 hectares na rin po siya.
140 hectares. Pero individual houses lang. So halos horizontal development lamang.
And then, yung mga roads siguro that time, na-establish na rin.
And at that time po, 2007 na ginrant, may kasama na po bang environmental impact assessment noon?
Meron na po siyang, yes, ECC na Environmental Impact Assessment.
Okay. Okay po. And then, so nung nag-apply silang ulit, 2022, I suppose ito na yung meron na silang sobrang vertical na development.
Yun pong 2022 yan na in-apply.
Yes.
And then may ilang revisions kasi hindi pinayagan ng LGU. So yung pagka-vertical niya, they follow the terrain.
So hindi siya vertical, kundi like isang level, may 10 houses, second level. So following the terrain po, mga 14 houses. Right now, mga 10%, 3 hectares po ito lahat. Of the 140, 3 hectares siya. Ngayon, parang 15% lang yung complete, oo, yung develop po.
And yet, dun sa 15% na na-complete sa revised design na inaprubahan, inisyuhan ng ECC noong 2024, eventually, nakalikha na ng ganitong at naka-exacerbate ng ganitong kalaking damage. And nabanggit nyo nga, following the revisions, may revisions na ginawa dahil hindi pinayagan ng LGU. And it's of record kahit sa mga media reports, dalawang magkasunod na alkalde ng Cebu City ay tutol dun sa revised design. Tama po ba ako?
Ang i-correct ko lang po, hindi sila pumayag for the vertical.
Yes. Yon.
Oo, for the vertical design.
Okay. Yon.
Pero pumayag na sila dun sa following the terrain.
Okay. Kung kasi totoong following the terrain lamang, eh di halos mas vertical, rather mas horizontal kaysa vertical. Baka talagang individual houses lamang. Pero ang mainit, hindi lang sa mata, sa damdamin ng mga kababayan natin dun sa Cebu, ay yung masyado ngang vertical, yung multi-level na structure na itinayo doon. Na kahit 15% lamang siya completed, nakalikha na nga ng ganyang kalaking damage sa paanan niya. So paano po nabigyan ng revised ECC noong 2024 ninyo po, Ms. Abrera, kung ganyan po yung design? Hindi siya, kumbaga, hindi siya following the terrain, ha? Following the terrain kung ginagaya yung bundok kasi mataas. Hindi, ilang floors po yung nakikita po natin ngayon kahit sa post-typhoon photos ng Monterrazas?
Parang isang floor pa lang ho yun. Isang floor or two floors.
Ma'am, ano po yung nakikita po natin sa balita na several floors na supposed to be may water catchment facility sa paanan niya, but instead, ang naging water catchment ay yung nasa paanan ng bundok kung saan siya itinayo?
Ay, hindi po. Yung sa design po, nung in-approve yun, based on the normal average rainfall of 136, meron na po siyang 15,000 cubic meter na and 70, 15 detention ponds. Yung actual inspection po,
Pero yung sabi ni Mr. Ni Deputy Executive Director Salak, sa 10 ponds na dapat i-construct, yung dalawa ay nag-collapse na. Pero first things first, Ms. Abrera, ilang floors yung pinaka medium o high rise ng building na iyon?
Yung design po, 17
Yung design, 17 floors. And sabi nyo kanina, 15% pa lang ang completed.
plus 3 basement.
So ilang floors ngayon ang nakatayo?
Pero hindi siya matatawag na floors. Levels po siya kasi nga sa contour, parang houses lang ho siya na condominium na style.
Kung ano man, 15 floors or level.
And then another contour following the terrain, several houses na naman.
And so sa 17 floors na design, and sabi nyo 15% completed ang kabuuang revised design, ilang floors ngayon ang nakatayo?
Hindi pa siya nakatayo talaga. Structure pa lang ho siya. Wala pa siyang, yun yung model house na nakikita doon, hindi ho siya part ng The Rise.
Hindi siya part ng The Rise.
Hindi po siya part ng The Rise. Across po siya, ibang, pero part pa din ng Monterasa.
Pero lahat ng land prep bilang paghahanda sa yung kung may buhos na ba dyan o kung anong foundation work na iginawa, ay para ihanda yung isang 17th floor, including yung sinabi din ni Deputy ED Salac na ang daming pinutol na puno, 734 na puno, na sa common sense lang natin, kahit hindi pa tayo mag-iisip ng isang The Rise sa bundok, ay kontra sa common sense nga na magpuputol ng puno, magpuputol ng gubat sa taas ng puno, sa taas ng bundok, kasi yun ang dapat uugat sa lupa para hindi po ito mag-run off dun sa paanan ng bundok. So, and then nabanggit din po ni Deputy ED Salac kanina, oo nga, ang ECC, una, tama ba ma'am, you're also confirming yung ECC revised na ginrant noong 2024, kulang ng engineering geohazard assessment?
Meron po siyang engineering, geological, geohazard assessment.
Geological. Okay. Anong kulang sa kanya?
Noon pong inspection kasi, may mga activities siya na ginagawa na hindi nakasama sa original design.
Okay. And yet, inaprubahan ninyo yung ginrant niyo yung ECC noong 2024?
So, hindi. Ang ECC po ng 2024, gaya na po ng sinabi ko, it has gone through the whole process. So nagkaroon po yan ng public scoping, public Public hearing, technical reviews, may independent body dyan na nag-review din, may committee dyan, body, and then recommended for approval. So hindi yan, instead of usually nga 2 or 3 lang na reviews, naging 4 reviews pa. Tapos yung EGAR, na vertical supposed to be, nirevise po yun to consider yung terrain na ang kanyang design. So, ilang revisions?
So, ano po yung sinasabi ni Deputy ED Salak na kulang ang EGAR? Saka, ma'am, please be patient with me.
Kulang yung EGAR po kasi, okay po.
Ano, nagtatanong po ako ng tanong para ang aming komite at ang publiko natin ay maintindihan itong trahedyang nangyari.
Okay lang. Yes.
Minsan kasi yung expression nyo para kayong nai-impatient eh.
Opo. Ay, hindi. <laughs>
Just as the language kanina ng isang kuligo, just walk us through this, ano po, para maging malinaw.
Ay, yes. Yes, ma'am. Hindi po ako impatient.
Okay, that's good.
Siguro talagang ang aking facial expression lang ay ano.
Ayun na nga po.
Oo. <laughs> Oo, ma'am, hindi.
So ano po yung kulang sa EGAR?
Gusto ko talagang ipaliwanag din to.
Okay.
So, nung in-issue po yung ECC na yan, kinompute nila yung detention ponds, yung capacity, but yung sa 183, kaya nga yun yung, ano, yung gap, yung 136, may kulang po na 50 millimeter sa laki ng ibinuhos na isang araw ay, according to PAGASA, naging isang buwan na rainfall.
Kulang ng 50 millimeter na capacity mag-detain ng ganong volume ng rainfall?
Yes po. Yes po. Kasi yung normal average rainfall is 136 millimeter.
Okay.
Ang bumagsak po ng Tino is 183 millimeter.
And the capacity was only for 808.
So yung kanyang pong detention ponds, yun lang ang ginawa niya for the 136 average normal rainfall.
Okay.
And nung inspection po, nakita namin na although nag-increase siya ng by 10 cubic meter, so from 15 naging 25.819 cubic meter. Pero sa lakas po ng ulan, talagang hindi po kinaya. So ang violation nga niya, yung during emergencies and heavy rainfall and downpour, wala siyang naging contingency plan. Kaya yung mga in-establish niya doon na mga kinompak niya because of the heavy rainfall, yun po ay bumigay at sumama sa waterway, intermittent waterway. Ang gusto lang po namin explain dito dahil sa part of our investigation ay nagmapping po kami.